Anong ganap sa mundo ng showbiz. Naglabas ng official statement si Abigail Rait, ang babaeng nagpakilalang nakarelasyon at naanakan ni Francis Magalona. Sa video na inilabas sa kanyang Facebook account, sinabi ni Abigail na hindi siya dapat husgahan at wala siyang nilabag na batas sa Pilipinas nang magkarelasyon sila ni Kiko. Kuwento pa niya, sa umpisa pa lamang ng kanilang relasyon ay ipinaliwanag na sa kanya ni Kiko ang lahat. May naging mensahe pa si Abigail sa pamilya ni Kiko. Sinagot din ang tanong kung nasaan si Abigail at Cheska noong nakaburol si Kiko. Hello Universe! Good evening. Um, I'm sorry if I need to take this video for once to address all the hanging questions, mga news ba, kapaabot ng suporta. At ah. higit sa lahat, may pangunawang malawak Bakit nga ba ako lumantad? Sa ganitong pagkakataon. Damn, nag-i-invite sa akin for interview. Na never po ako tumanggap unless hindi relevant sa anak. Okay lang po sa akin na wala, na ang pinakamasamang tao sa pati ninyo. Homewrecker, gabit, mistress. Lahat ng adjective na nagamit nyo, tanggap ko po. Pero ang pinakikiusap ko lang po sana, huwag mo naman yung anak ko. Comments, articles na iba-iba na ang gulo, kung saan-saan na kami nakarating mag-ina, hindi naman po ako kahit kaya na nagsalita. Unfair naman po yung mga nag-create ng matataling ng caption, pahintriga para mabasa mga article nila, para galitin lalo ang mga tao na para bang ako na po yung pinakamasamang tao sa mundo. At lahat naman ng salita ay eh, walang nagawang pagkakasala at mga Santo Minado po ako, tao lang ako. Kakamali. Sasaktan. Pero imbis na iiyak ko, pinapakita ko sa anak ko na kaya ko siyang ipagtanggol. Sana po maintindihan niyo ako bilang ina na nagsasalita para sa kanyang anak. May ibang tao pong pili kami pinaprovoke. Hindi ko na pangangalanan pero para magpadala pa talaga ng email at message to say harsh things. This is too much. tinatanong po ako, 15 years, mahimik na rin lang. Naman ako, bakit kailangan ko pang ipangalandakan sa buong mundo na may anak ako kay Kiko. For the record, sa lahat ng hindi nakakaalam, iisa-isahin ko po sa inyo. Sabi nyo, planado ang paglantad namin mag-ina at hindi magandang venue ang paglabas namin kay bostoyo Toyo dahil gusto lang sumikat at ginagamit ang pangalan ni Kiko para magkapangalan. Natakbo ako sa barangay elections, pampondo para sa pagtakbo. Eh hindi po totoo yun. Ako po ay single, ma'am. Minuhay ko yung mga anak ko sa paraang alam ko, syempre sa tulong din ng mami ko na hindi ako pinabayaan sa lahat ng nangyari sa buhay ko. Naging FA ako, trabawak sa so call center. Kahit nung pandemic, hindi ko kinakahiyang maglako ng mantika, harina, sukal, mga baking ingredients na dinideliver ko kung saan-saan. Mataguyod ko lang ang mga bata Si Cheska, bata pa lang, alam na niya ang pangarap niya. Yun ay maging artista, regardless of who her father was. When she reached age of 14, she was firm to decide na papasukin niya na ang mundo ng showcase. Last year, nakakontrata na kami under management ng talent agency ni Direct Mon Rojo. From then on, nagka-undergo na si Cheska ng appearance sa mga live gig para matrain ang stage presence niya. Nung nakaraang bakasyon, nag-undergo na siya ng voice lesson at acting workshop, pero limited pa ang session. Kaya continuous pa rin ang trainings and not ready yet to come out. Since we are from Cavite, we have to travel to Quezon City, so I advise direct if we can have service vehicle for trainings and shows. So he told me we don't have budget. Yung kani-kanino lang kami nangihinam ng masasapyan. That's when I talked to Cheska if she will allow to convert funds and put the jersey to a museum to preserve para na rin to pursue career and save some as the only amount she gained from her father. And I know he would do the same to support. Diyan pumasok yung idea na I-trade sa Pinoy Ponstar yung jersey na very sentimental sa amin. So my cousin emailed Boss Toyo that night and they responded the following day. She got call from Boss regarding the auction without mentioning why are we selling that. All he know is that that's Kiko's memorabilia. So that was Friday, as early as 8 am we went there sa shop niya and was brief na documented ang lahat ng incoming trade sa kanila. So, we followed procedures same as regular clients, and what you saw on video was unscripted as accused by others, and what was asked was answered. No remorse. And what should be I ashamed of? What I said there is the story behind that jersey and those are facts. Nothing to flaunt loud na mga kababayan, ako to. Hello, may anak kami. Reviewin niyo po po yung video. Nagulat talaga si Latoyo at si Joy. Hesitant pa ako ibigay ang photo namin at love note that shirt had kasi nga po, akin yun. Dinala ko lang po yun dahil nag-worry kami ng pinsan ko na baka hindi kami pangwalaan ni Boss Toyo. So, ayun na nga. Nung nabayaran po kami, paglabas namin ng building, sobrang saya namin kasi hindi namin ina-expect na magbenta with that amount. Iusap pa kami. Tatay, baka ilabas yung pagkuha sa atin. Kaya after, diretso kami sa Loyola kasi lapit ng mundo, In prayers, in silence. Masalamat kami sa kanya. Yun ang moment na hindi ko maipaliwanag. Pero I felt Kiko led me to do that. I told him, thankful si Jessica because she will follow her dreams and you're still beside her. Same day, nag-advise sa amin si Toyo na Monday daw labas ng documentation nila. Hindi po akong makatulog. Niisip ko baka mag-create ng gulo. So ayun, na-delay pa ng isang araw yun, ang bilis. Pagkakita ko sa phone ko, naging national issue na po ko ng buong Pilipinas. Bilis lahat ng pangyayari. Dumami puri, noon na. Hanggang sa naglabasa na lahat ng emotion ng netizens. Tag ako, proud ka bit, legitimate child. Tahimikin ko ng kaluluwa ni Kiko. Kapal ng mukha ko, masyadong mainay, insensitive para sa pamilya at kung ano. Para sa kalinawan ko ng lahat, wala po akong pinaglalaban. Magkataon lang, nagbenta ko ng jersey ni Kiko para support niya ng karerang tinatahak ng anak niya. Yun lang po yun and the rest is history. Masabi po ng mga tao, walang kasalanan ng alak ko, nanay dapat ang i-bash nyo. Pero di maiwasan ang duda, kumpara, at masakit nito, panlalait sa alak ko, na sa dami hindi ko na iisa-isa nyo. Ordinaryong bata lang po si Cheska, na napakadami pangarap. Mag-isa lang po ako sumusuporta sa kanya with my mom walang magulang ang hindi kayang gawin ang lahat para sa anak niya. Sa lahat po ng nasaktan, sa pamilya po ni Kiko, po ako ng dispensa sa lahat ng kabuluhan to. Hindi ko po pinagmamalaki naging pagkakasala ko, pero tao lang po ako. Hindi ako perfecto. Hindi po ako magpo-pretend ng kung ano-ano ang ayon sa gusto ng mga makahusgang tao. Kung mali man po ang paglantad namin magkina, I'm sorry. Pero hindi nyo ako kailangan usgahan sa kung ano lang ang ng pinalala ng opinyon ng mga mapangusgang tao at gumagawa ng content para lalong palalain ang sitwasyon. Naitin po ako, panggap yun. Pero ang paratangan nyo ng kung anak niya, anak ko, nagsasalita po ako. Hindi ako maalam sa batas, pero ang tanong ko po, ang hindi alam ng nakakarami, na nung nagkarelasyon kami ni Kiko, hanggang sa mamatay siya, alam ko ano ang estado ko sa mundo niya. Yan, inatanong niyo po, nasan ako? May mga panahon nagkasakit siya. Puntis po ako noon, nanganap naka-confine na siya nun. Nakabalik. Two months na si Cheska, then hindi na siya nakalabas pa. Araw-araw po, ako ang kausap niya. Gusto ko pong pumunta, pero ayaw ko na pong dagdagan. Yung pangyayari, ayoko nang dagdagan yung pinagdadaanan nila. Masakit, pero tulad nila, lahat kami umaasang kakayanin niya at gagaling siya. Pero hindi na niya kinaya. Nasaan po ako nung buro niya? Tanungin po sila dahil lahat sila. Alam nila kung sino kami ni Cheska. We were there. Ito na lang din po ang tanong na gusto ko din po sanang maliwanagan. Kung kabit po ako, nangira ako ng pamilya, sana may maglakas ng loob na sabihin na wala na sila ni Tia nung dumating ako sa buhay niya. talaga po ako nung naging kami ni Kiko. Nanapong siya sa family residence nila for years. And wala po akong na-violate na batas sa Pilipinas dahil single po ang marital status ng partner ko hanggang sa kinamatayan niya. Pinaliwanag sa akin ni Kiko from the start what we are facing, documents will show. Kaya ipinagpaalam niya niyan sa mami ko at saka sa pamilya ko, sa lola ko. Wala po akong hinahabol Masyado nang matagal lahat ng nangyari. We're not expecting approval or acceptance, but respect. We are all children of God. And no label kung ano man ang origin ng pinanggalingan na natin. Lahat tayo may mga pribadong problema sa mga kanya-kanya nating pamilya. And I believe we just all want the best for our children. Huwag po musgahan ng isang tao. Batay sa narinig at nabasa ninyo. Alamin niyo muna ang buong kwento. Bago niyo siraan ang kanyang pagkatao. Please po, I hope this video will clarify all and stop hatred. Maraming salamat po. Anong masasabi mo sa statement na ito ni Abigail Rait? Dapat ba siyang manahimik na lang? O dapat bang ipaglaban ang karapatan niya bilang lover ni Francis M.?